Hello, Cancer. Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Sumainyo ang kapayapaan, pagmamahal, at kaliwanagan. This is your reading para sa pagpasok ng September 2024. So, overall energy mo ngayong paparating na September. This is also a timeless reading ha. Pwede nga nangyari na, mangyayari pa lang, or tapos na. Past, present, future. And expect mo hindi lahat is makaka-relate ka. Iba-iba nga pangyayari, sitwasyon, bagay, tao, yung mahahagip na energy. Kapag hindi nakarelate sa'yo, is iisang tabi mo na lang, Cancer. So, yon, tumalon yung cards mo. So, ngayon, Cancer, ang paparating sa'yo na energy daw is parang meron ka nang tatanggapin. No? Yung parang sinasabi mo dito na, okay, yung ganito, yung tipong wala na akong magagawa, binigay ko ng lahat, tapos na, pagod na ako, mag-move on na ako, para naman ito, gusto ko na ng healing, para na ito sa sarili ko, tapos na yung para sa ibang tao. Pwede itong sa trabaho mo ba? Sa love life? Basta meron kang iiwan, yung parang surrender ka na, parang pinapaubaya mo na sa Maykapal. So, ngayon parang napagod ka na, yung ganon, yung tipong napagod ka na, yung tipong ano na yung lakas mo, kumbaga, pinapaubaya mo na nga sa Maykapal, ganon, no? So, yun yung overall energy mo for this coming September, no? Cancer, Five of Cups, no? Yung tipong parang, yung tipong hindi mo na, iniwan mo na yung kahit na parang, yung tipong kahit na may isasalba ka, ganon, no? Pero hindi na, mas nakatuon ka na lang doon sa sarili mo, ganon na, Cancer. Ay, nahulog. Teka, sorry. Uy, self-regulation, no? Sandali. Excuse me ha, sandali lang. Ay, naku, ang daming nahulog na cards, Cancer. Teka, mamadaliin natin to. Naku. Ano ba yan? Sorry. So, sa Moonology. So, self-regulation, sabi dito, Ano pa, yung matututunan mo din na ngayong September is yung nagkaroon ka ng self-love. Ganon. Yung meron ka ng abilidad para maintindihan mo yung sitwasyon mo, sitwasyon ng tao, yung nararamdaman mo, or yung nararamdaman niya, particularly sa'yo. Yung ganon, yung tipong naiintindihan mo na ngayon na hindi, kung parang nakikita ko kasi dito, parang yung iba dito, kung sa love life pa, yung nakikita mo na ngayon yung worth, yung ano mo, yung worth mo na, na yung tipong hindi mo na, yung mga naibigay mo sa kanya, tapos hindi ganun yung balik niya sa'yo. So ngayon, meron ka ng abilidad, yun yung magigain mo ngayong September daw, no? Cancer, yung magpapatupad ka sa sarili mo na parang yun yung mga bagay na naintindihan mo na sana ginawa mo nung nakaraan, nung mga nakaraang linggo, nung mga nakaraang buwan, na bakit hindi mo nakita na hindi yung mga red flags doon sa partner mo, no, doon sa person mo, no. And ngayon na ma-manage mo na yung reaction mo, yung behavior mo, kung yung tipong hindi mo na naibibigay or hindi mo na maibigay lahat, lahat, no, para doon sa tao na yun. So yun ang paparating na energy sa'yo, Cancer. Eh kayo. Higher power, maniwala ka daw sa iyong abilidad. Baka kasi hindi mo alam, Cancer, na talagang kaya mong iwanan or lisanin yung ganong emosyon kahit na parang may pinagdaanan kayo, kahit na meron kayong mga masasayang mga alaala. Akala mo lang daw siguro, no, na hindi mo kaya yung i-let go, no? Kaya nga gagana ngayong September yung talas ng iyong pakiramdam. Pakiramdam, nakikita ko dito magkakaroon ka ng self-love, no? Ganon, Cancer. Yung tipo nga abilidad mo na makiramdam, yung magna-navigate yon, yung tipong nafe-feel mo na na parang mas madaming pinapalabas ka na energy or effort, tapos siya hindi ganun nga. So, madali ka nang bibitiw, madali ka nang magdi-disengage or aalis sa ganun sitwasyon kasi ayaw mo na ng ganun, no? Parang mabilis ka na ngayon nakaka-accept or natatanggap mo na yung mga bagay-bagay sa paligid mo daw, Cancer, ganun. Tapos Moonology. Sandali. Tayo.
Dalawa. Isa lang ang akala kong sumama. Okay. Light-hearted and adapt finding out and change things coming to light and heal. Oh, di ba? Sinigundahan ka kasi nga meron ka nang tatanggapin ngayong September, Cancer. So ngayon, ang gusto mo na lang talaga is mag-move on, mag-heal, no? Na yung ayaw mo na nga maranasan ulit yung mga masasakit, yung mga mabibigat na naranasan mo nitong nakaraan. No? So ngayong September is talagang ang goal mo is healing na, yung hindi mo na siya, yung kahit maalala mo siya pero wala na yung sakit doon, yun yung magiging tema mo, yung magiging goal or magiging papasok ngayong September sa'yo, no? Cancer, yung palalayain mo na siya, yung tipong, okay, sige, gusto ko na rin maging malaya. So, yung paglaya na yun is hindi lang dahil pinapakawalan kita physically. Gusto ko rin na yung, dahil wala na tayong connection talaga, wala na tayong contact, ganyan, para yung emotion ko isasama na mawala na rin, no, sa'yo, Cancer. Ganon yung sinasabi ito, yung lighthearted and adapt finding out change, things coming out light to heal. And ano din to, promise din to, no, things coming to light and heal, no? Dahil dun sa gagawin mo ngayon, yung parang, yung gusto mo talagang mag-heal na para sa'yo, Cancer, no? Meron daw dyan na yung mga bagay-bagay na mimimithi mo kung gusto mo naman na talaga nga mag-move on, mag-heal na, isa, makakamit mo daw, no? Magkakaroon yun ng healing. No, basta inuna mo yung sarili mo, yung basta pinakawalan mo na yung nakakapagpabigat sa'yo, no? Kasi kung hindi naman na talaga gagana, yung parang ikaw na lang ang gustong, yung ikaw na lang ang magkocontrol ng emosyon na gusto mong mangyari, pero hindi naman ganun yung nangyayari sa mga bagay na gusto mo. No, the moment daw na inuna mo yung sarili mo, yung best, yung nga para inuna mo yung sarili mo na alisin yung mga nakakapagpabigat sa'yo, at gusto mo na talaga makamove on, ayaw mo na yung mabibigat na nararamdaman mo, yung nga ganong sitwasyon, no? Things coming to light and heal. Mag-heal ka kapag ka ganon yung mindset mo, Cancer, no? The runner, fear of intimacy, running away, intensity, and letting go, turmoil or fleeting. Natatakot ka daw kasi, Cancer, no, na mawala yung taong yun, mawala yung pinagsamahan ninyo, yung mga magagandang alaala. Ganon, no? Kaya yun na hindi ka nahuhook ka doon sa memory na yon, yung memory ninyo na masasaya, no? Hindi ka parang particular doon sa sinasabi ng tao eh. Again ha, sa makaka-relate lang to na Cancer, no? Yun na, kaya nahihirapan ka sa pag-let go eh, kasi yung memory, yung memory, yung nahihirapan ka, no? Hindi less priority or medyo less na iniisip mo dito yung sinasabi ng ibang tao, kundi yung pinagsamahan daw ninyo, no? Cancer. So, kuha naman tayo ngayon ng I don't care message. It's not a big deal. Akala mo lang siguro is ganun kalaki, no? Hindi natin nilalanglang yan, hindi natin bina-validate, hindi natin ini-invalid pala. Sorry, no? Yung emotion mo na nahihirapan ka, na nasasaktan ka, na nalulungkot ka, or merong galit siguro na kasama, ganyan, no? Hindi daw yun ini-invalidate. Pero yung tao kasing nagpapawalang halaga sa'yo, sa kabila ng kabutihan mo, sa kabila ng mga effort mo, Cancer, is hindi daw yun big deal, no? Hindi daw yun big deal para sa'yo or hindi yun big deal para sa kanya na mawala ka, ganon. So, kung hindi mo siya gagawin ngayon, kung halimbawa, ngayon na parang hindi mo pa kayang layuan siya, ngayong araw ha, kung halimbawa na marinig mo to, no? So, wag mo daw i-big deal. Wag mo daw gawin pala, I mean, no? Na parang mahirap sabihin sa kanya na aalis ka na or iwan ka na or ayaw mo na, no? Ganon. Matulog ka muna ngayon kasi iba yung nabibigay ng feeling eh kapag ka natutulog ka muna ngayon, no? Medyo makakagaan yan. And i-focus mo yung sarili mo sa mga gusto mong mangyari. Gusto mo lang naman na maging magaan yung buhay mo, no? Pero ang iniisip mo kung hindi na siya aligned, no, para doon sa tao na gusto mong ma-manifest, no, nung kaginhawahan sa buhay mo, emotionally ba yan, physically, mentally, isa, meron na talagang kakaiba, meron na ka talagang kailangan ng i-let go. So kung halimbawa ngayong araw, no, hindi mo kayang mapagdesisyonan yan, tulog mo muna yan, ganyan, palipasin mo muna yung ilang araw, magbigay ka muna ng due time. Ako, lagi ko nakikita dito is 3 days, no? Pag 3 days ang focus mo is kailangan mo nang i-let go, yung tao na yon, yung sitwasyon, pwedeng sitwasyon to ha, pwedeng yung sitwasyon na sa trabaho, sitwasyon sa kamag-anak, sitwasyon sa pamilya na mabigat, mga ganon ha, Cancer, no?
No, doon ka magbigay ng verdict, no, na talagang magdedesisyon ka para sa sarili mo na tumalikod na, na ayaw na, na mag-move on na talaga, ganon. Moving on is not about yung sabihin mo lang na move on. Yun nga yung wala ng communication, yung nga yung dati mong ginagawa kasama nung doon sa particular na sitwasyon or sa tao ba yan or bagay na yan, is yung talagang babaguhin mo, may babaguhin ka na, iiwanan mo na, kakalimutan mo na, gano'n. Hindi madaling makalimot, Cancer, no? Pero kung meron kang babaguhin, doon maghihinay-hinay yan na magkakaroon ng changes, no? Yun, ganun yung sinasabi ng cards dito. So, kuha naman tayo ng iba pang cards. Open your heart, no? Buksan mo daw yung iyong puso. Divorce, meron talagang may paghihiwalay talaga dito, may separation talaga, no? Pwede din tong literal na divorce, ha? Baka may mag-divorce sa inyo dito, no? Cancer, yung tipong kasal kayo, tapos kailangan na ng papers, na maghihiwalay na kayo, na hindi na kayo mag-asawa, ganun na literal, ha? Pero ito, since divorce is may paghihiwalay talaga, no? Pwede nga paghihiwalay ng sitwasyon, kung yung dati, ito na yung kasama mo, ito na yung nakaugalian mo, ito na yung taong kasama mo palagi, no? Ganon. No, ngayon na meron talagang paghihiwalay, may separation, kaya nga may moving on eh. Ito yung overall energy mo, no? Yung Five of Cups, yung merong paghihiwalay nga. So, open your heart daw, maging bukas lang yung iyong puso, no? It will help you attract more love, no? Kasi pag naging nga bukas daw yung iyong puso, no? Yung puso na, yung pagiging, yung emotional, yung emotion mo na maging open, no? Na gusto mo nang sumaya, no? Isipin mo gusto mong sumaya, ganun. Open your heart, open. Ibig sabihin maging malawak yung iyong emosyon. Gusto mo nang sumaya, no? Pero wag mo isipin na yun dun sa kasiyahan na yun is yung tao lang yung maiisip mo, tao lang, isang tao lang ba yung kailangan para sumaya ka? So, open your heart daw. Buksan mo yung puso mo, no? Basta ihiling mo lang sa universe na gusto mo lang maging masaya. Gusto mo lang maging komportable. Huwag mo nang isipin kung sino yung ibibigay sa'yo o kung ano yung ibibigay sa'yo or kung saan yung ibibigay or kung kailan, no? Basta gusto mo lang na maging masaya. Gusto mo lang maging komportable. Gusto mo lang magkaroon ng peace of mind. Ganun. Kasi sabi dito, it will help you attract more love, no? Open your heart. Yun yung sinasabi sa'yo ng cards, no? Cancer, open your heart, no? So, dahil nga meron nga paghihiwalay, makaka-experience nga ng breakup. Yun nga yung mga breakup na yun is, di ba, painful, masasakit, no? So, hindi nga lang yun regarding sa love, no? Kung meron man ditong, yun nga, makakaranas na about sa love life, no? Basta open your heart, no? Maging bukas ka sa mga emosyon, no? Gusto mong maging masaya, yung ihiling mo sa universe.
No, so tayo ngayon ng Archangel message. Kung ano yung sinasabi sa'yo ng anghel, ng may protection, ng may guidance. Sabi ni Archangel Michael, "I am with you, giving you the courage to make life changes that will help you work on your divine life purpose." No, sabi daw ni Archangel Michael sa'yo, siya daw yung magbibigay ng tapang, no, para sa mga pagbabagong darating sa buhay mo na magbibigay siya ng tulong, no, para magkaroon ng work, no, yung may pagkilos doon sa gagawin mo. Kasi yung mga pagbabago mangyayari sa'yo, meron daw yung divine na purpose sa buhay mo, no? May pangyayari nga kailangan mong pagdaanan, no? Kasi may mas better na darating sa iyo, Cancer. So, yun yung sinasabi ng cards, no? Cancer, ngayon paparating na September. So, yun lang. Thank you.